Sa likod ng pag-unlad ng maraming bansa sa mundo, may mga lugar na halos hindi makaahon sa kahirapan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang sampung pinakamahirap na bansa sa buong mundo. Mga bansang dumaranas ng matinding gutom, kaguluhan, kakulangan sa edukasyon at serbisyong medikal, at iba pang anyo ng krisis. Ating sisilipin ang tunay na kalagayan ng milyon-milyong tao na patuloy na lumalaban araw-araw para lamang mabuhay. Handa ka na bang masilayan ang masakit na katotohanan? Pero bago tayo mag-umpisa, ay kung bago ka pa lamang sa aking channel at gusto mong lumago pa ang iyong kaalaman, ay maaari mo bang pindutin ang like at mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga susunod nating Saliksik videos. ten. Liberia. Mula Civil War noong two thousand three, Ebola outbreak naman noong two thousand fifteen. Ang kanilang G D P per capita ay one thousand seven hundred eighty-eight dollars. Ang Monrovia na kapital ng bansang ito ay kinilala ng U N na pinakamahirap na lungsod sa buong mundo. One-third sa mga residente lang ang may mga access sa mga proper toilet. Sa karaniwang kabahayan, ang mga palikuran ay hindi maayos ang pagkakagawa at nasisira pa tuwing umuulan. Karamihan pa sa kanila ay dumudumi na lamang sa mga bakanteng lote at sa dagat. eighty-three percent ng populasyon ay mahihirap at nasa less than one point two dollars lang ang kanilang kinikita kada araw. Ang formal sector rate ay nasa fifteen percent lamang at ang thirty-two percent sa populasyon ay nakakaranas ng malnutrition. Ang masakit pa, talamak sa bansang ito, ang female genital mutilation. Isa itong kagawian o tradisyon kung saan kinukuha o tinatanggal ang external part o ang ari ng mga kababaihan. Nasa fifty-eight percent hanggang sixty-six percent ng mga Liberian women ang naabuso sa kagawiang ito na siya namang kinukondena ng United Nations. nine. Chad. Ang Chad ang may pinakamalaking oil preserve sa buong Africa, ngunit isa pa rin ito sa mga pinakamahirap na bansa sa buong mundo. Bakit kaya? Ang kanilang G D P per capita ay nasa one thousand seven hundred eighty-seven dollars lamang. Matapos makamit ang kalayaan mula sa bansang France, nahirapan ang bansang ito na tumayo sa kanilang sarili. Mismanagement, korupsyon, sigalot sa iba't ibang nayon at harsh climate ang tinuturong salarin dito.
Higit sa kalahati ng populasyon ang namumuno below poverty line at halos ninety percent ang illiterate. Malaking porsyento ang undernourished at mataas na level ng infant mortality. Ang masaklap pa ay talamak din sa bansang ito ang gender discrimination. Maliban pa sa mga trabaho sa loob ng bahay, tinatrabaho din ng mga babae ang mga mabibigat na trabaho tulad ng pagsasaka at pag-iimbak ng tubig. Ganun pa man, naging kultura na ang paglimita sa mga kababaihan na maka-access sa mga edukasyon at trainings. eight. Malawi. Ang G D P per capita ng mahirap na bansang ito sa Southern Africa ay one thousand six hundred eighty-two dollars. Sa bansang Malawi, eighty-five percent ng mga residente ay nakatira sa mga rural areas at halos kaparehong porsyento din ay nakadepende ang pamumuhay sa agrikultura. Noong twenty fifteen at twenty sixteen, biglang nagkaroon ng matinding tagtuyot at nalagay sa krisis ang bansa. Ayon sa pre-pandemic data, fifty-two percent ng populasyon ay mga mahihirap, walang middle class at twenty-five percent sa kanila ay mahirap pa sa daga. Sa kabilang dako, ang bansang Malawi ay kabilang sa mga sentro ng diskriminasyon at pagkitil sa mga batang albino. Ang kanilang katawan ay tinuturing na magical objects, kaya kadalasan ang mga katawan ng mga ito ay pinaghihiwalay-hiwalay at ibinibenta bilang anting-anting. Ang isang kamay halimbawa ay nagkakahalaga ng one thousand one hundred dollars sa black market. Ang life expectancy sa Malawi ay sixty-five years at tanging sixty-two percent sa adults lang ang nakakapagbasa at nakakapagsulat. seven. Niger. Ang G D P per capita ng bansang ito ay nasa one thousand six hundred dollars, kaya naman forty-eight percent sa population ay mas mababa pa sa threshold ng poverty. Dito ay kumikita lamang sila ng one dollar per day o mas mababa pa. Ang bansa ring ito ay di rin nakaligtas at naging biktima rin ng tagtuyot. Nasira ang mga pananim at namatay ang mga hayop. twenty percent sa mga residente ay hindi makakuha ng sapat na pagkain sa loob ng isang taon. Kaya kumakain na lamang ang mga ito ng mga wild fruits, ngunit minsan ay nakakalason ang mga ito, dahilan para sumakit ang kanilang tiyan at magkaroon ng iba't ibang uri ng sakit.
Bukod pa rito, karamihan sa kanila ay hindi na umaabot sa edad na lima at namamatay na lamang dahil sa kakulangan sa pangangailangan, lalong-lalo na ang pagkain. Hindi lamang yan, ang mga Niger ang mga tumatanggap ng refugees na biktima ng mga giyera mula sa Mali at Nigeria. At oo nga pala, dito din sa bansa matatagpuan ang Sahara Desert na importanteng daanan ng mga migrants para makaabot ng Europe. six. Mozambique. Ang G D P per capita ng Mozambique ay one thousand five hundred fifty-six dollars. seventy percent ng mga residente ay nasa mas mababa pa na poverty threshold o poverty line. Ang kanilang life expectancy ay fifty-eight years at fifty percent sa mga adults lamang ang nakakapagbasa at nakakapagsulat. Ang bansang Mozambique ang pinakaapektado ng sakit na H I V. twelve percent ng population ang zero positive at noong two thousand fifteen, aabot sa thirty-nine thousand ang namatay dahil sa AIDS. Napakasaklap ng kanilang sanitary condition at two-thirds sa kanilang populations ay walang access sa malinis na tubig at drainage supply system. Mataas din ang mortality rate dito na may edad na lima pababa. one hundred forty-seven out of one thousand sa mga bata ay namamatay na lamang bago marating ang kanilang wastong gulang. Kadalasan na sanhi ng kanilang pagkamatay ay dahil sa malnutrition at malaria. five. Democratic Republic of Congo. Ang G D P per capita ng bansang ito ay one thousand four hundred seventy-four dollars. Ang Android phone na iyong hawak ngayon ay maaaring may konting lupa sa loob na galing sa bansang ito. Bakit? Dahil ang Democratic Republic of Congo ay major exporter ng coltan, isang mineral na may high concentration of tantalum na ginagamit sa paggawa ng mga cellphones. Ganun pa man, ang mga armadong grupo lamang ang nakakapagbenepisyo nito. eighty percent ng population ay namumuhay sa extreme poverty at ang life expectancy dito ay sixty-two years. Dahil sa giyera, four million na kabataan ang naulila. Ayon sa UNICEF, forty-three percent ng kabataan ang nakaranas ng pagbagal ng paglaki. Marumi din ang kanilang kapaligiran. Less than quarter sa population lang ang nakaka-access sa kanilang drinking water. Nangyayari pa rin mapaghanggang ngayon ang witch hunting na nagsimula pa noong medieval era. Katunayan, noong September twenty twenty-one, walo sa mga kababaihan dito ay naitalang sinunog ng buhay dahil pinagbintangan di umano ang mga ito na sila daw ay mga mangkukulam. four. Somalia.
Dahil sa Civil War ay nawasak ang bansang ito at nahati ng ilang unrecognized na mga estado na siya namang nagkaroon ng kaguluhan sa bawat isa. Ang G D P per capita ng Somalia ay one thousand three hundred seventy-four dollars lamang. seventy percent ng mga tao dito ay nasa mas mababa pa sa poverty line. Ang forty-three percent ng population dito ay kumikita lamang ng less than one dollar per day. Agrikultura ang pangunahing ikinabubuhay ng mga tao dito at sumusuporta sa ekonomiya. Ngunit noong twenty seventeen din ay nagkaroon dito ng matinding tagtuyot na nagresulta sa food crisis at taggutom sa mahigit six million na katao. Tanging forty-five percent lamang sa mga ito ang may access sa water pipe sources. At ang karamihan sa kanila ay na-expose sa sakit na kolera dahil ang tubig na kanilang iniinom ay contaminated. Noong twenty fifteen, one out of seven children ang namatay bago mag-edad na lima dahil sa matinding gutom at di nalulunasang mga sakit. Ang life expectancy ng mga tao dito ay fifty-six years lamang at katulad sa bansang Liberia ay laganap din dito ang female genital mutilation. Sa katunayan, ninety-seven percent ng mga Somali women ang nakakaranas ng ganitong pang-aabuso noong two thousand five. three. The Central African Republic. Sa pangalan pa lamang nito, ang Central African Republic ay matatagpuan sa mismong kalagitnaan ng African continent at ang G D P per capita ng bansang ito ay one thousand one hundred twenty-seven dollars per year. sixty-seven percent sa mga residente ay namuhay sa matinding kahirapan at aabot sa two point three million katao o kalahati sa kanilang populasyon ay nangangailangan ng humanitarian aid. forty percent sa kanila ay nakakaranas ng matinding malnutrition at mayroon lamang tatlong doktor sa bawat isang daang libong residente. Ang literacy rate sa bansang ito ay masyadong mababa na nasa thirty-seven percent lamang at ang life expectancy naman ay nasa fifty-three years lamang. Kakaunti lamang ang kanilang gusali at sa kanilang capital na lugar na Bangui, may mga parte ng lugar dito na walang kahit na tulo lamang ng tubig ang lumalabas sa kanilang mga gripo sa loob ng halos limang taon na. Kaya kung umabot ka sa listahang ito ay pag-isipan mo ng mabuti kung mag-aaksaya ka pa ba ng tubig. two. Burundi.
Matatagpuan ito sa gitnang Sub-Saharan Africa. Ang G D P per capita ay eight hundred ninety-one dollars lamang. Ang bansang ito ay walang access sa karagatan at ang kanilang ekonomiya ay nakasentro sa agrikultura na nagre-representa sa kalahati ng kanilang G D P at nagbibigay pa ito sa ninety percent ng population. Isa sa bawat sampu ng Burundians ay nakatira sa kanayunan dahil sa bulubundukin ng bansang ito, ang mga residente ay exposed sa mga natural disaster tulad ng baha. Ang nakakagulat pa, ang mga residente ay napakabata pa. Ang average na edad ng mga residente dito ay edad na labing pitong taong gulang at forty-six percent ng population ay fourteen years old o mas bata pa. Sa kabilang dako, kalahati sa population sa mga bata ay nakakaranas ng chronic malnutrition. Ang bansang ito ay napakahirap sa puntong ang foreign aid dito ay nagre-representa sa forty-two percent ng national income. Noong twenty fifteen ay nahinto ang mga national donors sanhi ng mga political rights kaya nahati sa fifty percent ang national budget na lalong nagpahirap sa mga mamamayan. one. South Sudan. Naging independent country ito noong twenty eleven. Sa kasalukuyan, ito ang pinakabagong bansa sa mundo, ngunit ito din ang pinakamahirap na bansa sa buong mundo. Ang G D P per capita ng South Sudan ay nasa five hundred sixteen dollars lamang. Mahirap ang buhay dito dahil walang kuryente sa mga kabahayan. Kung titignan mo ang postura ng mga tao dito, ay makikita mong bihira lamang sa kanila ang magsuot ng sapatos. Karamihan sa kanila ay naglalakad lamang ng walang sapin sa kanilang mga paa. ninety percent sa kanilang population ay kumikita lamang ng less than one dollar per day. At ayon sa United Nations, seventy-six percent ng population dito ay nangangailangan ng matinding humanitarian aid. Karamihan sa mga tao dito ay nakatira sa maliliit na villages na tinayuan lang ng mga tagpi-tagping kahoy para gawing bahay. Dahil sa matagal at matinding Revolutionary War at Civil War na dalawang taon na ang nakalipas. Mas madami ang populasyon ng mga kababaihan kaysa sa mga kalalakihan. Di na nakakapagtaka na uso dito ang polygamy. Ang lalaki ay mayroong asawa na hanggang apat o lima. Pagdating sa kalusugan, thirteen out of one hundred children ay namatay bago pa man makaabot sa edad na lima. Mataas din ang kanilang maternal mortality rate. Dahil sa mga sirkumstansya na kagaya nito, di na nakakagulat na twenty-six percent lamang ng mga South Sudanese ang nakakapagbasa at nakakapagsulat.
Nakakalungkot man, ang mga bansang ito ay patunay na hindi pantay-pantay ang takbo ng buhay sa iba't ibang panig ng mundo. Ang kahirapan ay hindi lamang tungkol sa kakulangan sa pera, kundi pati sa oportunidad, edukasyon, kalusugan at katarungan. Naway magsilbi itong paalala na habang tayo ay abala sa ating mga personal na problema, may mga lugar sa mundo na araw-araw ay umaasa lamang sa pag-asa. Kung may kakayahan tayong tumulong kahit sa maliit na paraan, sa pamamagitan ng edukasyon, pagbibigay kaalaman, o pagtulong sa mga organisasyong naglilingkod sa kanila, gawin natin. Sapagkat ang bawat pagkilos, gaano man kaliit, ay may maaring baguhin sa mundo.